Ayan, bas- baha pa rin sa amin guys. Baha, ayan sa labas. Pinsala ni Opong guys. Ayan. Mabuti na lang at medyo humupa na yung tubig. Ayan, humupa na ngayon tubig ng kaunti. Kasi kaninang umaga hanggang dito yan. Ayan, ayan. Mm-hmm. Hinay mo ko ng tubig, no? Hinay mo us-us, no?
Hinay
Hinay ka ay murag wa siya kaagian pagawas ba, no? Ang balay, ato malimpyuhan. Sa su- may isod ka sud sa balay.
Hmm. Hmm?
Taga-asa pang tubig sa sud sa balay. Ang sa sud sud na tubig.
Ayan, sila, sila. Mo internet.
Naaman.
Hinay man.
Hmm?
Hinay man.
Mo pala'y pagbalik sa kuryente. Baha sa amin guys dahil sa bagyong Opong. Yan, kagabi pa to baha. Ngayon medyo humupa na guys. Ay yung daanan namin. Ayan, sobrang baha dyan. Mataas yung tubig kanina. Mabuti na lang ngayon guys ay medyo humupa na nga siya. Kasi yung tubig kanina hanggang dito siya. Ngayon andyan na sa baba. Pero dun sa amin, sobrang lalim pa rin ng tubig dun sa bahay namin. Andito kasi kami ngayon sa ano ko, sa biyanan ko. Ah, nagbakwit kami dito sa biyanan ko kasi yung bahay namin sobrang lalim na yung tubig. Basa na yung ibang gamit.
Pero medyo humupa na po yung baha. Hindi na masyadong malalim. Ayan. Pero hanggang ngayon, ayan. Ayan, tingnan nyo naman yung daanan namin guys. Malalim pa siya. Sobrang, sobrang lalim pa yung daanan namin palabas. Ayan. Yan yung pinsala ni Opong sa amin, ng bagyong Opong guys. Sobrang lalim talaga. Yes, sa bagyong Opong po. Yan yung pinsala niya sa amin. Dito sa Leyte. Halos baha dito sa Leyte guys. Leyte po, sa Leyte. Dito po yan sa Leyte. Magagabi na at ngayon pa lang po humupa yung baha. Ormoc po kami, sa Ormoc. Sa Ormoc, Leyte po. Malalim yung tubig. Lalo na, lalo na po dun, dun talaga sa palabas, sobrang lalim pa ng tubig. Pero nadadaan na naman po ngayon. Pero kanina hindi pa po nadaanan. Opo, Richard Gomez.
Sige, pag-asa na, basta na ito.
Ayan. Mga hindi na po masyadong ano, hindi na masyadong malalim, pero sobrang hina ng umano ng tubig guys. Sobrang hina humi-, humupa. Kanina pa to. Hindi na umulan pero ayun ang tubig. Ah, sa, sa Dagami, taga Dagami Leyte po kayo.
Sa amin dito, hindi masyadong malakas yung hangin. Yung ulan lang talaga kagabi. Mahangin naman siya, pabugso-bugso lang. Pero yung ulan yung ano po, yung una, yung ulan po yung talagang malakas sa amin. Dito. Daming binabaha po dito. Yung iba na nga, nandun na nga sa bubong ng bahay nila. Kasi nga, talagang bubong na lang yung natira doon sa kanila. Dito sa ano, kabarangay din namin. Malapit na kabarangay. Shout out po sa mga taga Dagamil. Taga Dagami. Dito po yan sa Leyte, sir. Ormoc, Leyte. Yan. Hindi pa po humupa yung baha. Kaya hindi pa po ako makakauwi sa amin. Nag, ano kasi kami, naglipat kasi kami dito sa biyenan ko. Kasi yung tubig sa bahay namin ay naku, sobrang taas na. Yung mga gamit namin is sobrang basa na talaga. Ay, dito sa amin, dito sa amin, dito sa amin, Emma, ano, sobrang lakas ng ulan. Ulan talaga yung malakas dito sa amin. Kaya mabilis lang tumaas yung tubig. Ganon din dito sa amin, burn out. At ngayon lang, ngayon lang bumalik yung kuryente. Pinatay yung mga mataas yung tubig. Pinatay yung mga kuryente sa mga lugar na matataas yung tubig. Tapos ngayon lang binalik yung kuryente.
Kumuha ng kwarto.
Hirap lumabas kasi sa labas ay malalim yan hanggang hita yan. Diyan sa labas. Lampas hita. Salamat po, Beverly Valero. Salamat. Kami ngayon lang, ngayon lang hapon kami nagkailaw kasi ngayon lang medyo bumaba yung tubig. Kumusta sa lugar nyo? Ano, wala bang ano, mga nasisira yung bubong kasi sabi mo malakas yung... Ha? Kuha sa balay. Kuha sa balay. Oo, dito sa amin gabi pa lang, sobrang taas ng tubig. Kagabi pa.
Ito po, tanong ko lamang. Sir, sabi niyo kanina, si Zaldy Co lang po naging V I P niyo. Yung binabantayan from Coca-Cola, pero hindi ko kay Zaldy Co. Yes, Your Honor.
Pait kag itlog naman to'y palaya be. Ato tuluton tag madaot.
Sa Malacanang po ito, eh mukhang ang background po sa inyo pong
Mata itlog.
Hmm.
uh, biodata, meron po ditong background, work experience, ayun po ito eh. Ah, ah, Master Sergeant Corny Botesa, tama po, Philippine Navy, retired. Yes, Your Honor.
Kakasad naman po, no.
Experience niyo po, enlisted personnel, Philippine Marines,
Pero mabuti na lang ay hindi hindi siya kagaya ng Yolanda talaga kasi yung Yolanda, 'di ba, sobrang nakakatakot 'yun.
P O C, Security O V P, Security Presidential Communication Operation Office, V I P Security Bureau of Correction.
Kaya kapag may bagyo, sobrang takot talaga ako kasi meron pa akong trauma nung Yolanda.
During my active duty in military service.
Mabuti na lang hindi masyado namang ganun yung bagyo.
Ah, okay. Akala ko mukhang galing sa Coca-Cola. So, okay. Wala na po. Uh, that's all, Mister Chair. Alright. Ito po, tanong ko lamang. Sir, sabi niyo kanina, si Zaldy Co lang po naging V I P ninyo.
Ingat po kayo dyan sa lugar niyo, Emma.
Wala pa kayo?
Ah, ganun ba? Kami, ano, meron na kaming trauma ng Yolanda. Kaya kapag merong bagyo, natatakot talaga kami. Kasi yung mga bagyo ngay- ngayon, nakakatakot na kasi. Lawom pa, da, bi, inigawa sa gate? Lawom pa? Lawom pa inigawa sa gate?
Ha?
Lawom pa ba inigawa sa gate?
Ano?
Palit na tagkuan, sudan. Ako kuan ba? Isagol sa ampalaya, itlog. Na makakuan ta. Nya magkuha tag bugas sa balay, masaka na ang balay. Masaka na ang balay, ang tubig. Sa tag bugas. Tara. Kuha tag bugas sa balay ba? Maglungag man ta.
Ano?
Bye guys. Mag ano muna kami, mag asikaso na muna kami ng hapunan. Balik ako mamaya guys.
May pa sa inyo ba? May baha.
Ingat din po kayo dyan sa inyo, Emma.
<laughs>
Ingat po kayo. God bless.